May mga lihim ka bang gustong sabihin? O mga sikretong gusto mong aminin? Halika't ating pag-usapan sa Maine Confessions.
Dear D J Maine, itago mo na lang ako sa pangalang Serene ng Taft, Manila. Wala nang intro-intro at ito na agad ang confession ko. Nagsuggest ang best friend ko na mag-download ng isang dating app. Nagbabaka sakali na may makilala akong pogi at malaki ang tutut. Bakit siyang ka naghahanap ng malaking tutut? Parang ang hirap naman matagpuan yan. Parang ang dami mo munang kikilalanin at i-check bago mo matagpuan yung may malaking tutut. At, at ano ba yung tutot na yan? Oo. Ano bang malaki yan? Oo, Serene. Ilang weeks din ako sa dating app. Kung sino-sino na ang nakakausap ko. Pero ang pinaka nagustuhan ko ay si Jay. <laughs> Hindi niya tunay na pangalan. Sobrang pogi at sarap niya, lalo na kapag magka-call kami. Ang lalim ng boses. Well, totoo, no, totoo yun, no? Kapag yung boses ng lalaki is malalim, napaka-sexy pakinggan, no? Very masculine. Yung mapapakinggan mo na lalaking lalaki na handa kang paligayahin. Paligayahin! Ewan ko, ganun din ako eh. Pag ano, very masculine, very manly yung boses ng isang lalaki. Talagang nakaka-attract. Parang tumatayo lahat ng balahibo mo sa katawan. Kaya hindi natin masisisi si Serene kung siya ay nahook dito sa malalim na boses na meron si Jay. Ito nga sabi niya, sa boses pa lang niya, D J Maine, parang tumitibok-tibok na agad ang tahong ko. Hay! Bakit may patahong na naman for tonight? Isang taon na rin kasi ako nung last na nadiligan ako. Tuyot na tuyot na ang e-abab na to, D J Maine. Ay, grabe! Kaya naman pala, excited siyang makatagpo na magdidilig sa kanya. Mga two weeks na din kaming nag-uusap. Noong una, casual convo lang. Tapos hanggang sa may konting landian at dirty talks. Nagulat ako kasi habang magkausap kami sa call, bigla niya na lang akong binook ng Grab papunta sa condo niya. Kinabahan ako on the way papunta sa condo niya kasi two A M na din nung ma- ng madaling araw. Bakit naman late? Oo, parang may kababalaghan na gustong mangyari si Jay Serene. Eh, tingnan nga natin kung tama nga ito. Pagdating ko dun sa condo niya, syempre, nagkahiyaan pa kami kasi first time naming magkita. Pero maya-maya lang, naging clingy na siya. Hanggang sa sinunggaban niya ako sa labi, D J Maine.
Kunwari ka pa, eh gustong-gusto mo rin naman Serene. Eh yun naman talaga yung hinihintay mo, di ba? Sobrang intense ng halikan namin. Ang pahinga lang namin ay habulin ang aming hininga. Wow! Nakakahinga ka pa sa lagay na yun, ha? Oo. Habang palalim ng palalim ang halikan namin, gumapang yung kamay niya kung saan saang bahagi ng katawan ko. Sinabayan ko na siya at pinagapang ko na rin yung mga kamay ko hanggang, eto na nga, nandito na tayo sa pinaka-intense. Mahawakan ko yung matigas niyang alaga. Wow! Kaya naman hinimas-himas ko and confirm! Daks na daks! Akalain mo yun, no? Pumunta ka sa dating app para makakilala ng pogi, makahanap ng daks o malaking sandata. At ito na, sumakses ka na, Serene, nakatagpo ka na. Eh ano kayang problema ni Serene? Yan ang kanyang unang yugto ng confession. Eh aalamin natin, bakit kaya siya nag-confess? Ibig sabihin, eh baka may naranasan siyang problema dito. At she needs my advice. Wow! Seryoso ka? Gusto mo ng advice ko, Serene? Sobrang nagiinit na ako, D J Maine, hanggang sa hinubad niya yung suot niya. Tapos sinunggaban niya ulit ako ng halik. Pero this time, may dila ng kasama. Ay! Talaga namang gustong-gusto yan ni Serene. Oo, talagang parang feeling niya na sa alapaap na siya niya. No? At ito na ang karugtong. Ito na, painit na ng painit ha, Serene ha? Naging mas mapusok yung halikan namin hanggang sa hindi ko namalayan na wala na akong saplot. Halatang batak na batak si Jay. Paanong batak na batak? You mean, palaban na palaban ba yan? Ay! Mukhang bihasa, veterano itong si Jay, ano? Napaungol ako ng malakas, D J Maine, dahil naramdaman kong may pumasok sa akin. Nawawala na ako sa sarili ko dahil sa sarap ng nararamdaman ko. Mas lalong umungol ako nung dinilaan niya. Ano ang dinilaan sa'yo? Yung leeg ko, papunta dun sa aking malaking hinaharap. Ay, taray! Habang naglalabas-pasok ang mga daliri niya, binulungan ko siya na ipasok na niya yung galit, yung galit na galit niyang alaga. Eto naman, excited naman itong si Serene. Nandun pa nga lang sa nag-i-enjoy pa lang si Jay, minamadali mo naman agad.
Nginitaan niya ako at bumulong sa akin ng, "Not so fast, baby. Hindi mo pa ako nilololipop." Ay, taray! May pag-lollipop pa talaga! May hiling pa pala! Binitin niya ako, D J Maine. Kaya dali-dali ko siyang nilolipop. Talaga namang ginalingan ko para mapantayan ko yung performance niya. Ay, very good ka dyan. Hindi ka nagpatalo, Serene. Tama yan. Hanggang sa narinig ko yung ungol niyang malakas. Tapos bigla na, na, bigla na lang niya akong binuhat at pinasok niya yung alaga niya. Buhat-buhat niya ako habang nakapasok yung alaga niya. First time ko ma-experience yung ganitong posisyon, D J Maine. Nakakaloka ang sarap! Hanggang sa mapunta kami sa kama, kung ano-anong posisyon na rin yung nagawa namin. Hanggang sa bumulong na naman siya sa akin. Gusto mo bang mag-shower ng mainit na katas? Ay, taray! May pag-shower, may pagtilamsik! Lumuhod ako at pumuesto. Sinabog niya sa mukha ko habang napapaungol siya ng malakas. Said na said ang pagpapalabas niya. Pagkatapos ay nilolipop ko siya ulit. Ibang klase si Serene. Total performer na naman ang ating confession. Grabe yung letter sender natin ngayon simula kahapon ha. Hindi nagpapatalo ha. Binibigay yung best of all the best nila. Bago pa ako umuwi at humabol pa kami ng isa pang round. Aba, nawili si Serene. Habang pauwi ako, grabe yung abot langit na mga ngiti ko. Best experience ever. Very satisfied si Hello Kitty. Hello Kitty! <laughs> Bakit may pa Hello Kitty? Three months na kaming nag-uusap at palagi rin akong pumupunta sa condo niya. Ano ba kami? Mag-on na ba kami or parausan lang namin ang isa't isa? Gusto ko siyang kausapin kasi hindi naman kami nagde-date or kumakain man lang sa labas. Umiikot lang yung relasyon namin dito sa condo niya. Sa tingin mo, D J Maine, dapat ko pa bang ituloy itong nangyayari sa amin or dapat iwasan ko na siya? Pero kasi, sobrang hahanap-hanapin ko siya kapag iniwasan ko siya. Eh bakit ka pa nagtanong, Serene, kung ikaw rin naman ang sasagot ng katanungan mo? Naguguluhan din ako sa'yo eh, no? Ano sa tingin mo ang dapat kong gawin? I need your advice from Serene of Taft, Manila. Ay, shoutout sa mga Manilenya, Manilenya. Itinaas ni Serene ang bandila ninyo. Grabe, no? Naguguluhan ako kay Serene, eh, no? Nagtanong siya, pero parang ayaw naman niya.
Eh di ikaw na lang ang masunod. Bakit need mo pa ng advice ko? O pero sige, para sa kapwa babae ko. Siyempre hindi ko papalagpasin yan. Sabi ko nga eh, ako na yung bagong bessie ng mga e-abab. Kaya naman, hindi ka nagkamali ng nilapitan. Nasa tamang tao ka, oo. At gusto ko yung pa-Hello Kitty mo, ha? Oo. Kamusta naman sa Hello Kitty? Inaalagaan mo ba siyang mabuti? Ay, ay, ay! Talaga naman. Gusto niya na daw itong kausapin pero hindi niya alam paano niya i-confront itong si Guy. Hindi naman daw siya niyayaya ng date or lumalabas man lang. Eh baka tinatago ka. Yun ang mahirap doon. Minsan din kasi masarap din yung kahit kayo ay nasa isang situationship, nandun pa rin yung respeto. Yung respeto, meaning niyan, eh natitreat ka pa rin as a person, natitreat ka pa rin ng ka-value-value, ng deserve mo, lalo kung hindi ka naman cheap na tao, even may nangyari sa inyo. Kaya may nangyari kasi nga, nandun doon na mo, doon nabuo yung atraksyon, kaya naibigay mo yung mga gusto mong ibigay na sa ibang guy o sa ibang tao, hindi mo naman kaya isurrender at ibigay. Kaya masarap din na hindi rin natatapos yung bonding ninyo sa kama lang, di ba? Eh ano daw dapat gawin nitong si Serene? Ayaw naman daw niyang iwasan. Kasi for sure, hahanap-hanapin niya daw ito. Akalain mo yun, naguguluhan ako, nagtanong siya, pero siya rin mismo sumagot ng katanungan niya. Ibig sabihin, ayaw mo, eh bakit ka pa nagtanong? Pero sige. Oo, ipaparamdam ko sa'yo yan. Kung ano ba ang dapat mong gawin. Ito na ang aking advice para sa'yo, Serene. Ramdam ko naman sa kwento mo na sobrang na-carried away ka sa physical connection ninyo ni Jay. Kasi bihira lang makatagpo ah, ng taong mamamatch ng energy mo. Especially kapag physical na ang pinag-uusapan, di ba? At hindi ko masisisi o hindi kita masisisi kasi matagal kang natuyo, oo! Tapos biglang may dumating na nagpapasaya sa'yo in ways na matagal mo nang hindi naramdaman. Pero kasi ito yung reality check dyan, Serene. Kung tatlong buwan na kayong laging nagkikita at ang routine nyo eh kondo lang lagi. Usap, landian, sex, tapos wala pang ibang effort mula sa kanya like date, labas, getting to know you deeper, meeting halfway sa ibang bagay. Eh malaki ang chance na ito nga eh nagpapatunay na kayo ay nasa isang situationship, hindi relationship. And obserbahan mo yung consistency niya outside the bedroom. Dahil nga kayo ay nasa isang situationship, mahirap yan dahil walang label yan. Walang commitment, wala kang kailangan i-expect, at di ka pwede mag-demand.
At obserbahan mo yung consistency niya outside the bedroom, hindi lang dun sa condo, di ba? Kasi hindi naman sukatan ng commitment ang init ninyo sa kama. Subukan mong itest yung consistency niya sa simpleng bagay. Tatawag ba siya sa'yo kahit hindi kayo magkita? Mag-aalala ba siya sa'yo if may sakit ka? Magte-text ba siya ng kumain ka na ba? Kamusta ka? Hi, hello. Yung kahit simpleng bagay na ganyan, mafe-feel mo na hindi lang sex ang habol sa'yo, ibig sabihin may care pa rin sa'yo yung tao. Eh malaking palatandaan niya na genuine siya. At may care siya sa'yo. Eh kung tatawagan ka lang niya para lang sa pagpunta mo sa condo, eh ibang usapan yun, di ba? Kayo namang lalaki, wag naman kayong ganun sa mga babae. Oo, may mga lalaki talaga na hindi natin masisisi, ayaw nila ng commitment. Kasi may priority sila. Pero ipakita nyo rin naman na gentleman pa rin kayo. May values pa rin kayo. Pinalaki pa rin kayo ng maayos na marunong rumespeto sa isang babae. And Serene, check mo yung transparency niya. Alam mo ba yung totoong pangalan ni Jay? Trabaho, background niya. Kasi kung tatlong buwan na pero alias pa rin yung gamit niya, red flag na yan. Wala ka man lang ka-idea kung sino ba talaga si Jay. Eh baka may tinatago na yan sa'yo. At ayaw niya nang masyadong maging involved emotionally. Baka mamaya magulat ka na lang may sumabunot na pala sa'yo, di ba? Eh yun yung iiwasan mo. And don't confuse lust with love. Ang sarap ng physical connection. Totoo naman yan. Kasi bihira ka lang makatagpo na makakamatch mo dyan. Pero minsan nalilito tayo eh. Akala natin love na yon. Dahil nga intense. Pero lust lang talaga yun. And ask yourself, kung wala bang sex, gugustuh- gugustuhin mo pa rin ba siyang makasama? Kakausapin mo pa rin ba siya? Dadalawin mo pa rin ba siya? Bibigyan mo pa rin ba siya ng effort, time, and energy? So, dun mo malalaman yun. Protect yourself emotionally and physically. Kasi kung magpapatuloy ka sa setup na to, eh siguraduhin mong protected ka. Hindi lang sa puso ha, kundi pati sa health mo. Dahil wala ka namang alam dito kay Jay. Hindi naman natin ginajudge yung mga nasa dating app. Pero syempre, alam naman natin yan na tumataas na ang H I V.
So, importante rin na gumamit tayo ng proteksyon. Ng supot, oo kapote, kahit hindi umuulan. Diba? Kailangan na kailangan yun. Well, umuulan, kaya kailangan na kailangan yan. Binawi ko yung sinabi ko, diba? Oo. Kasi wala kang idea kung sino siya, ano yung routine niya everyday maliban sa'yo. Sino ba yung kinilala niya, dinate niya na before. Nasa dating app yan. Even ikaw nasa dating app ka. Bago mo siya natagpuan, marami ka ng minute na guy. So likewise, para kay Jay, marami na rin siyang na-meet na girls. So sa tingin mo ba, yung mga na-meet niya before you, walang nangyari din sa kanila? Eh mas maganda na yung prevention. Better than cure. Protektahan mo yung sarili mo. Kaya use protection palagi. Kasi hindi mo alam kung may, may iba pa siyang karelasyon. Wala kang idea sa kanya. Kaya mas maganda na yung ikaw na ang magbigay ng safety sa sarili mo. And give yourself options. Huwag mong i-all in kay Jay. Kasi kung siya lang ang lagi mong ini-investan ng oras, yung katawan mo, eh baka maubos ka dyan, madrain ka na lang. Diba? Kaya maglaan ka rin ng time para sa sarili mo, sa friends mo, o sa ibang tao na posibleng magseryoso sa'yo. Kasi kung yan ay seryoso, hindi lang apat na kanto ng pader ang makikita mo. Ititreat ka niyan kahit sa simpleng karinderya lang. Aalamin niya anong paborito mo. Aalamin niya ano ang magpapasaya sa'yo. Hindi yung dyan lang kayo lagi sa kondo. Kaya nga, test the waters outside his condo. Subukan mong imbitahin siya. Total, hindi naman siya yung nag-i-insist o nag-o-open up sa'yo, nagyayaya sa'yo. Bakit hindi mo subukan, ikaw na ang magyaya sa kanya? Sige, sabihin na natin hindi date. Coffee lang. Tamang kwentuhan habang chumichibog sa labas. Dinner. Kasi kung may resistance siya at puro kondo lang, eh malinaw na malinaw na hindi niya gustong i-level up yung koneksyon na meron kayo. So subukan mo siyang yayain, tingnan mo kung anong isasagot sa'yo.
And huwag kang matakot sa awkward conversation. Baka kasi iniisip mo na kapag tinanong mo siya kung ano ba tayo, eh baka masira yung koneksyon ninyo. Pero isipin mo kung hindi mo siya tatanungin, ikaw lang ang masasaktan. Ikaw lang yung mag-iisip, mag-overthink, na ano ba talaga kayo? Ang hirap sagutin yan. Even ikaw, hindi mo kayang sagutin yan at siya lang ang makakasagot niyan. Dahil dalawa kayo dun eh. Sa sitwasyon na yun eh. Hindi ka naman nag-iisa lang. Kaya mas okay na yung malinaw kaysa nakabitin ka sa ilusyon. At ano ba ang gusto mo, Serene? Temporary thrill o long-term deal? Maganda naman yung thrill. Totoo naman yan. Di ba? Very ad- nakaka-excite. Nandyan na lahat eh. Hindi mo ma-express. Walang perfect definition dun sa pakiramdam kapag may thrill ang isang sitwasyon. Pero tanungin mo yung sarili mo, kung after six months or one year, okay pa rin ba sa'yo na ganito yung setup? Deserve mo ba yung ganitong setup? Kasi kung hindi, mas maaga, mas maganda. Gumawa ka na ng choice. At yun yung ikakabuti mo. Kasi kung aabutin ka ng one year sa ganyang setup, sinayang mo lang yung panahon mo na wala namang pupuntahan. Instead, na may iba kang in-entertain, at malay mo yung in-entertain mong yun, yun na pala yung magiging karelasyon mo. Eh di hindi na sayang yung time, yung effort mo dun sa one year na inaksaya mo dito kay Jay na sana ibinigay mo na lang sa iba. Habang maaga pa, eh nakakagawa kayo ng memories together. Kaya maglagay ka ng timeline para sa sarili mo. Halimbawa niyan, if after one month or one more month, eh walang malinaw na sagot kung ano ba talaga kayo, i-let go mo na siya. Kasi ikaw yung may control dyan sa sitwasyon na meron kayo para hindi ka tuluyang malunod sa what if. At know to when to know when to walk away. Hindi mo kailangan hintayin na masaktan ka pa ng sobra-sobra bago ka magdesisyon. Kasi kung ramdam mong hindi align ang gusto mo at gusto niya, eh mas mabuting ikaw na ang unang kumalas kaysa ikaw ang maiwan. Mas masakit yun. Mas mahirap mag-move on ng ganon. Kaya habang maaga, alamin mo na yung mga dapat mong alamin at itigil mo na kung may dapat pang itigil.
And kung ayaw mo naman siyang iwan sa ngayon, desisyon mo naman yan. Okay lang yan, pero gawin mo with awareness. Alam mong wala pang label, walang commitment. Alam mong hindi ka sure sa intentions, intentions niya. At alam mong anytime pwedeng matapos. At least, hindi ka mabibigla kung mawala siya. Kasi ready ka. At aware ka sa kung anong meron kayo. Kung hindi mo kukunin ang clarity na deserve mo, ikaw ang lugi sa huli. Kaya huwag kang mahiya to ask. At huwag kang matakot mag-step back kung sakaling ano man yung mga isagot sa'yo. Dahil kung hindi siya ready, eh, hindi mo siya deserve. At hindi ka lalo niya deserve. Kung hanggang katawan ka lang o hanggang katawan lang ang habol niya sa'yo, hindi ka niya deserve. Dahil ang tunay na relasyon, puso at respeto ang foundation. Don't settle for being someone's option when you deserve to be someone's choice. Pwede kang magpalit ng kahit anong posisyon para pasayahin siya. Pero kung hindi naman niya kayang magpalit ng posisyon para ipaglaban ka, eh talo ka pa rin. Hindi lahat ng masarap, tama. At hindi lahat ng kaya mong pagtiyagaan, worth it.
Main Event.